Anong ginagawa mo dito?
Tinatanong mo pa.
Sabrina, look. Ayoko ng gulo, please.
Kung ayaw mo ng gulo, edi sana hindi mo hinayaang mahalin ka ulit ng asawa ko.
Sabrina, matagal na akong mahal ng asawa mo bago ka pa dumating sa buhay niya.
But he made a choice to marry me. And as long as he's married to me, you are nothing but his mistress. Past ka na lang niya, Andrea. Hanggang dun ka na lang. And you are nothing but yesterday's bride. And now, tell me. Tell me now. Paano mo siya pakikisamahan ngayon na magkakaanak na kami?
Kakaanak na kayo.
Yeah. You heard it right, Andrea. Buntis ako. At magkakaanak na kami ni Justin.